Ngayon guys ay mag-aayos ako ng plato ng receiver. So galing kasi sila sa Maynila guys, ah, bagong lipat lang. So ayan, inalalayan ako ni ate. So ito, uh, adjust natin yung plato. Kasi hindi sila marunong guys. Ah, bagong lipat lang sila, galing nga silang Maynila.
Magsingak ka!
Bagong bili nila ito. So kailangan pang i-adjust.
Inawakan ko matumba!
So ayan na nga, titicheck ko
Magsingak naman eh. Papunasan kay Papa.
kung magiging okay kasi medyo mababa itong lugar nila.
Kung ano baka matumba yun.
Sinicheck ko rin yung wiring niya.
Ano yan?
So ayan, namingi ako ng uh, plies kay kuya
Bayaw. Ay, masarap talaga si Emil magluto.
sa kutsilyo.
Dinuguan?
Nilalagyan niya siguro ng aswete.
Kasi babalatan ko tong wire, parang kulang yung balat ng uh, wire, walang ground.
Hoy, si Emil daw palutoy mo. Nasarapan si Kuya Jan Jan. Hoy! Sabi ni Kuya Jan Jan, ikaw ra magluto ng kamyas.
So ito na nga, sinisilip ko
Masarap ka daw magluto.
kung walang ground. So ito, binigay ng bata yung plies.
Gumaganon yung tainga niya, kuya.
So kasi sa Maynila guys, ah, uh, uh, afford the box daw lang daw sila.
Kuya Jan Jan, masarap na niya magluto. Tamad niya lang siguro ngayon.
So hindi na kasi kailangan ng ganitong uh, receiver na plato. Madali makakuha pag sa Maynila ka kasi. So dito sa Palawan medyo mahirap ang signal. So kailangan ng G SAT Pinoy.
Alis!
Ayan, check ko tuloy yung wiring dito. Parang nawawala-wala kasi.
Hmm, buhangin.
Balatan ko rin yung dito sa ground niya. Ayan.
Baka maiksi yung karayo.
Parang hindi pumapasok ng uso papunta dito sa receiver yung wire. Kaya kunting balat. Uh, medyo walang ground din. Ayan. So ayun guys. So medyo madumi ba? Bago ibalik ko. Kailangan kasi may ground. Lumapat yung ground sa pinaka-thread ng ano, receiver na to.
Ito guys, ang ganito mo.
Bago balik.
Oo.
Ayan.
Hindi ka agad, ano, ang lakas ng power niya, ninety.
Bago higpit. Bali nilabas pala yun guys yung T V dito para makita ko yung quality saka yung power ng receiver. Ayan. Nagpadala lang ako ng upuan dahil ma pag matagal na nakatayo ay madali ako mapagod.
Hindi na nga.
Ayan, adjust adjust lang.
Ano, mahirap mag-ayos niyan.
Tanggol.
So ayan.
Hirap maghanap ka ng
Kailangan makuha yung tamang timing ng signal
Ayan na, nag-green na.
Ayun, ay. Ay, wala na.
para maging okay.
Na lang. Kanina, ito kanina, malakas.
Ayan na.
Ayun.
Yan.
So yan guys, okay na.
Ayan, pwede to.
Yan. Oh, malapit na, oh.
Higpit na lang
Hmm, sadsad na na sa lupa.
To.
para hindi magalaw.
Hmm?
Kahit maghangin o magalaw ng bata, kailangan higpitan.
Ano, Jeffrey?
Parang ang hina ng T V mo to.
So ayan, higpit lang talaga ng uh, mahigpit talaga.
Tutukan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Oo.
Bago adjust ko dito sa ilalim dahil medyo maluwag din.
Kanina.
Ay, nagpatulong ako kay kuya dahil umiikot din yung kabila, kailangan pigilan dito sa kabilang side. Kailangan na mahigpit na mahigpit. Ay, dahil, dahil itong anak nila medyo malikot din. Ayan, habang hinihigpitan ko, pinipigilan ni kuya ng plies sa kabila
Hindi ko nana. Ano, ano, magkano? Sige rin siya. Pahinga ako kunti, alo ko sa prito.
para walang galawan talaga.
A few moments later.
So ayan na nga, uh, natapos ko ng higpitan. So ngayon i-check ko
Tulungan?
Oo. Kain na lang mamaya.
kung may lumalabas na dito ng tao sa T V.
Mamaya na, dalawa na lang kayo.
I-exit ko yung pinaka-information ng receiver ng G SAT. So ayan, i-check natin sa remote.
Talong ka pala talong.
Oy, remote T V.
Ayan, tingnan natin kung okay na. So ayan guys, papakita ko sa inyo.
Hina nga ng T V, ano, sabi ko, nakakat.
So ito guys, okay na, may lumalabas na.